Yun ang gusto namin mangyari, na hanggang sa BICAM, hanggang sa small BICAM na gusto nila, naka-live stream pa rin.
Oho. Oho.
At kitang-kita natin kung ano nangyayari sa budget ng, ng bansa natin.
Oho. Oho.
At ngayon, meron akong uh, ikangay pang pa, pa, pansimento yan, pansimento para isemento yan.
Oho. Oho.
Kasi yan, for this year, pinag-uusapan. Di ba, eh, kung ano mangyari next year.
Oho.
So, ang ginawa ko, ako na mismo nag-file ng F O I bill at itutulak ko talaga yan.
Aha.
Yung freedom of information para kahit hindi mo na monitor, gusto mong malaman ano nangyari dito sa mga dokumento dito sa ganito o ano nangyari sa ganito, pwedeng humingi ang publiko.
Yung freedom of information. Oho. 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 Kahit sino po, ano po.
Kahit sino.
Oho. Oho. Yung Freedom of Information Act, kasi may mga nagsasabi para sa media lang daw yan. Hindi po eh, no? Para sa mamamayan ito eh.
Hindi oh.
Oho.
Hindi oh, hindi oh. Eh, yung nung, nung, nung Senate President ako, oh, may mga uh, mga karaniwan na uh, concerned citizens na sumusulat sa Senado, humingi ng kopya ng mga S A L N namin.
Oho.
Pinapaalam ko lang sa mga senador, pero bigay ko. Of course, nakaredact yung mga address.
Oho, oho.
Ano yung, yung inalis namin, yung mga address.
Oho.
Eh.
Oho, oho.
Oh, oh, binibigyan ko ng kopya.
So, yun po, ano?
Oo.
Yan. So, ang access talaga for to information is for the ordinary citizens, ano po? Not for the...
Pwede, pwede po. Oo.
Yun ang napaka-importante yun eh.
It's, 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 oo, hindi para sa media lang yun.
Oho.